Magandang araw po, Doc Willie to, Doc Lisa, kamusta po kayo? Live po tayo. Uh, medyo malakas-lakas tayo today, kaya tayo nagla-live. Sasabihin na iba, uy, patay na ata si Doc. Eh, hindi pa naman patay si Doc. Oh, yung isa, gumaling na si Doc, nag-miracle na. Ay, mabuti, mabuti kayo, alam nyo pa, nag-miracle. Ah, yun lang po kasi talaga eh. Kaya yung, kaya hilong-hilo ang kababayan natin sa tunay at sa hindi tunay. Tayo-tayo rin nagpapahirap sa sarili natin. Doc Lisa?
Yes, una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa pagkarami-rami-raming nagdadasal kay Doc.
Yes.
So siguro yun po yung dahilan bakit lumalakas si Doc dahil sa dasal nyo. Siyempre, pag kayo ang humiling sa Panginoon, papakinggan kayo. Salamat po.
Actually, ayoko nga nagdadasal sila sa akin. To be honest, ayoko nagdadasal kayo sa akin. Gusto ko magdasal kayo sa sarili nyo. Eh, magdasal kayo sa anak ninyo, sa kaaway ninyo, sa magulang ninyo. Okay na ako. Isang tao lang naman ako. Diba? Pagdasal nyo na lang sarili nyo, pagdasal nyo yung kapitbahay nyo, okay na ako. Lately, condition, bali nasa Singapore tayo. Lagi ko naman sinasabi, kahit nung unang vlog, sinabi ko naman nasa Singapore tayo. Kasi nga, ang tagal nga nung test sa atin. So, nakakalimang linggo na kami dito. May good days, may bad days. Eh. Oh, last two days, medyo bad days kasi ang isang side effect kasi nung chemo ay titigas ang dumi, parang bato. So, pag ba, parang bato yung dumi mo, fecal impaction, dudugo, parang kang manganganak. Uh, dalawang araw ako walang tulog, mahirap. Okay, tingnan natin ito mga questions.
Okay, so yung mga questions, gumagaling na ba si Doc Willie?
Yes.
So hopefully, matapos namin yung cycles of chemo, ganun po ang tawag doon, cycles.
Opo.
So, uh, more or less, sabi nila, mga six cycles every three weeks. So that's around uh, eighteen <clears throat> weeks. So nakakaisang buwan na po tayo. Almost, malapit na po. So, uh, mga three more months to go.
Gumagaling o hindi, walang nakakaalam. Kaya kung may napanood kayo gumaling o hindi gumaling, walang nakakaalam. Pero parang gumagaling. Parang lumiliit. Kasi dati ten out of ten ang sakit. Ngayon may time two out of ten. Pero pag umiri ka naman ng napakasakit, parang nine out of ten ang sakit.
Tapos less na po yung manas at saka yung, yung paninilaw ni Doc Willie, na lessen na lahat.
Yes, nawala na, nawala na yung paninilaw ko. Namayat na ako ng I think twenty-four pounds, seventy-five kilos. Ngayon sixty-four kilos na lang ako. Nawala na yung paninilaw. Mukhang lumawag. Paano yung inferior vena cava? Hindi na ganun kagalit.
Ah, nawala rin yung manas ko, pati yung varicose ko.
Ang nawala lang yung buhok ni Doc.
Hindi, side effect yun eh.
Oo.
Sabi nga nung doktor ko, si Doctor Ang Peng Tiam, Singapore doctor, di bale na masira lahat, ulo, mata, tenga, basta patayin niya ang cancer na yan. Kailangan focus eh, siya yung kalaban eh. Siya yung kailangan tanggalin eh. Kaya kita niyo, nangingitim ang kamay ko. Ngitim siya. Pati sa ulo nangingitim. Kasi yung chemotherapy, tinitira niya yung bad cells na mabilis gumalaw, pati rin yung good cells. Kaya sugat-sugat yung mga bibig ko. Mahirap mag-chemo, kaya sabi ko nga, gagawin ko to positive para sa inyo. Naglalakas, nagpapalakas ako para sa inyo, hindi para sa akin. Okay na ako. Kaya yung mga nasa abroad na umiiyak daw, nadidepress, okay lang po yun. Isang buhay lang ako, walang problema. Tayo, one hundred ten million Filipinos, mas kayo inaalala ko. Sasabihin sa akin ng doktor ko, Doc Willie, parang don't think about too much things. Huwag mo isipin yung bayan, problema. Sabi ng doktor ko, this, your cancer is not play-play. Hindi to laro-laro ah. Hindi to pwede mag, uh, lalaro-laro ka, mag-enroll enroll ka, gagawa ka naman. Hindi to serious to, life and death to, kasi sarcoma siya eh. sixteen centimeters. Ngayon, malalaman natin kung lumiit o hindi. Pero syempre, sa tingin ko, baka lumiit dahil sa prayers ninyo. At syempre, maganda rin talaga gamutan dito. Na guilty-guilty nga ako, na gustong-gusto ko talaga ibabalik natin sa atin. So, depende ito sa Diyos. Kung bubuhayin pa ako ng Diyos, uh, babalik tayo, ayusin ko talaga yung healthcare. Wala akong pake. Tandaan niyo, wala akong pake. Sasagasaan lahat ng sasagasaan para makuha yan. Total, patay na rin naman ako eh. Diba? Total, patay na rin ako. What do I lose? Kung magalit kayo, kung hindi niyo maintindihan ginagawa ko. Basta sure ako, naintindihan nyo man o hindi ginagawa ko, sure ako para sa inyo to. Minsan kasi, anak mo, tinutulungan mo na, binibigay mo lahat, ayaw pa rin. Isip niya, hindi, hindi para sa akin to, hindi mo alam, papakamatay na nga magulang mo para sa'yo. Ayaw mo pa rin. Ganyan ang gagawin ko. Kaya kung may nagbabash, okay lang yan. Kaya tiis lang tayo dito. So, yun lang sa mga fake news na namatay na daw ako, o may sinasabi si Doc Liza na umiiyak ka daw, puro fake yun. Para malaman ang tunay na news, dito lang tayo sa page ko, di ba? Lalo na mga seniors. Hanapin nyo, Doc Willie Ong, may blue check, tapos may seventeen million. Yung mga iba, basta may title ng mga showbiz, chika, entertainment, medyo duda tayo.
Tingnan nyo na lang yung mga credible G M A, A B S, mga kahit mga anything. Basta yung mga news outlet, mas tunay. Kasi niloloko lang tayo, kini-clickbait lang kayo, ginugulo lang ang ulo nyo eh. Tsaka nakita nyo naman ang content ko, ang konti-konti lang. Ako, mag-live ako, dalawa, tatlo lang eh. Pero ang dami. Diba? Sabi ko naman, pwede nyo gawin, kaya lang, ay, niloloko lang yung tao, kawawa naman eh. Iniikot yung emotion. So, yan po ang plano natin.
Yes. Doon po sa mga nagtirik ng kandila, nagpamisa kay Doc Willie, nagpunta kay Padre Pio, maraming maraming salamat sa mga nagpadala po ng mga religious items for Doc Willie.
Ah, thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Maraming maraming salamat po. Sa mga gusto pong dumalaw, actually maraming nagtatanong, mga kaibigan, kaklase. Pag malakas-lakas na po si Doc Willie, ngayon kasi syempre almost every day may injections, may chemo. So minsan um, may hingal konti. So pag nakalakas-lakas na siya, di saka tayo dumalaw kay Doc Willie. But thank you sa mga pasabi ninyo na gusto nyong makita si Doc.
Hindi, hindi pa totally magaling. May hingal ako. Kahit palakarin mo lang ako ng mga twenty meters, may hingal na ako eh. Salita lang nga, may hingal na ako. Paano nga, bugbog tayo sa chemo? Gusto natin palitin yung bukol, di ba? Nilalabanan ng katawan mo. Hirap ka pa matulog, marami ka pang side effect, pero walang choice eh. Doon kasi talaga ang para sa akin na maganda. Kaya sa atin, pag nabuhay pa ako, ipipilit natin yan sa Pilipinas, walang korupsyon, walang kalokohan. Sabi mo, Doc, ba't ka pa nag-iisip niyan? Kung hindi mo ako papatulungin sa Pilipinas, patayin nyo na lang ako. No purpose in life. Mabubuhay ako para saan? Mag-enjoy? Mag-cruise? I don't need it. Sumama na ako sa nanay ko kung yun lang. Kaya lang ako nandito para tulungan yung one hundred ten million Filipinos na kawawang-kawawa ngayon. Yun lang ang purpose ko. Wala akong pakialam sa politika ng iba. Sarili kong style to. Diretso sa taas, diretso sa Holy Spirit, I don't care about anyone. Sorry ah. Sorry ah. Kasi matigas talaga ako ngayon. Pag alam ko tama, tama. Pero pag wala nang buhay, di wala na. Pero so far pa naman, binubuhay pa naman tayo ng Diyos. So habang binubuhay tayo ng Diyos, request ko lang, kung mahal nyo ako, tulungan nyo na lang yung kaibigan nyo, makipagbati kayo sa magulang nyo, makipagbati kayo sa best friend mo na naging kaaway mo, doon ako masaya. Magbigay tayo ng pera, pagkain doon sa mga pulubi, sa lansangan natin, sa mga overseas worker. Gumawa lang kayo na mabuti. Happy-happy na ako. Happy-happy na ako. Okay? So, any more questions?
Yes, okay. So yung yun nga pala po, yung mga nag-alaga kay Doc Willie dito sa hospital, almost fifty percent talaga mga world-class nurses na Pinoy.
Hmm. Pinoy lahat.
Ang gagaling. Kasi may nag-message po sa atin mga nurses from Germany, from the U S, yung ating mga kababayan na nasa healthcare at yung hindi rin sa healthcare.
Gagaling. Oh, sobrang galing. Hmm.
Maraming salamat po sa inyo. <clears throat> So ang mga questions, so Yung mga naghahantay, kailan daw ulit mapapanood si Doc Willie. Siyempre, ngayon medyo yung mga lives namin hin-, eh, hindi madalas. So, pipilitin ni Doc, pag malakas, good days, di itatry. Ako naman po, uh, pipilitin ko kasi parang yung journey namin, dati hindi ko gaanong natatouch yung cancer, paano mag-alaga ng mga cancer patients, at kung ikaw mismo yung cancer patient, pag may oras na po ako, I'll try to do that.
Una-una, wala akong balak mag-content ng health. Baka si Doc Lisa, I have no more plans to content sa health.
Mm-mm.
Yung mga sakit sa puso, no more, no more. Tapos na yun. six thousand ang videos ko, ano pa ba gagawin? Magaling si Doc Alvin, sila Doctor Dex, ang dami-daming doktor. Hindi nyo na kailangan ng health, health topics. Ang kailangan, ayusin natin yung Pilipinas kasi ang dami namamatay, ang dami naghihirap. Yan na lang ang job ko. Last job ko. Fix the Philippines, fix the country. After that, hayaan na natin mga kabataan sila na mag-vlog ng health topics. Diba? Yun lang ang mission ko. I'm very clear about that. Lagi ko dinarasal. Nakikita nyo ibang video ko, parang meron akong Holy Spirit nagsasalita. Hindi ko alam kung ano yun, pero sa tingin ko mabuti yun. Kasi lumilinaw na ang pag-iisip ko. Kung ano man magiging desisyon ko, tandaan nyo, para sa inyo to. Kung gusto pa tayo ng Diyos mabuhay, tumulong sa Pilipinas, okay. Pag ayaw na, di okay. Pero hindi ako give up. Yan lang ang purpose ko. Magagalit ang doktor ko pag nalaman nila ito ang plano ko. Eh. Hindi ko nga sinasabi. Hindi ko nga sinasabi na dapat isipin mo paano kumain, paano mag-enjoy. Ayoko mag-enjoy. Mas enjoy ako. Kausap kayo, nakikita yung mga mahihirap dyan. Yun lang ang goal ko. Kailangan naman magpakita naman tayo ng, diba kita mo yung mga santo, ang babait ng mga, ng mga saint nila Jesus, mga mababait na tao, very selfless. Eh tayo, konting pera lang, konting scam lang, konting fake news lang, kawawa naman yung kababayan natin. Paano tayo uunlad kung puro tayo ganyan, di ba? Hindi pwedeng sobrang ganoon, di ba? Huwag pera-pera. In the end, malulugi rin kasi tayo. Anyway, yun lang naman. So far, so good. Uh, ngayon, problema ko pa sa tiyan kasi itong bukol, kahit lumiit siya, mukhang nakabara siya sa small intestine. Hindi gaano gumagalaw yung bituka ko, kaya hirap na hirap ako. Meron lang position na hindi pa nahahanap. So, it might take me a few more weeks. Siguro by November, matatapos na. And makakauwi ako by December. And who knows what will happen. Basta lahat ng gagawin ko para sa inyo. Okay lang magbasa daw nakuha yung cancer. Tingin ko is bashing. Bashing, negative, kasi wala talaga akong risk factor. Eh. Tsaka, hindi naman masama. Kahit naman nakabukol ako, eh, naging close naman tayo. Diba? Hindi ako nakabukol, hindi nyo na rin naman ako papanoorin. Wala na kang five hundred yung nanonood sa akin. Kaya nagkabukol ako, fifty thousand naman nanonood. Siguro okay na yun. It's a good deal. Basta mahal na mahal ko kayo habang nasa mundo ako. Pag namatay na ako, let's say namatay ako, aalagaan ko kayo from above. Promise ko yan. Aalagaan ko kayo from above. That's my promise.
Okay? So far, so good?
Yes, opo. Doon naman po, naging journey natin to. So, kailangan aware tayo kung may lahi po tayo ng cancer sa pamilya.
Tama, tama.
So, maganda po, magpapa-check up tayo. Kaya doon po pumapasok yung ating blood test, yung ating x-ray, tsaka yung ultrasound. So, meron naman po mga basic na kailangan natin gawain kada taon. So, gawin po natin yon para maaga mahuli ang cancer or kahit anong sakit na nagsisimula sa ating katawan.
Pag sa Pilipinas, basic C B C, X-ray. Pag sa ibang bansa, P E T scan, P O G. Para tayong grade one, nakakaya naman. Tayo papayag ganun. Kaya nga ako pinunta dito, namulat na nga eh. Matagal na nga mainit ulo ko eh. Ngayon namulat pa lalo. Nako, my God. Unstoppable force tayo ngayon. Kasi nga eh, kayo, nakakaplano pa kayo ng next year, makakasama ko yung anak ko. Next year, mag, mag, mag eighteenth birthday. Ako wala na akong plan. Ang plan ko lang next week, next month, mabuti kumabot ako ng next year. Yun lang ang plano ko. Kaya pag ma- maiksi ang plano mo, mas mabilis ang speed. So, wag masyado mag-alala. Okay lang ako, isang tao lang kayo, isang tao lang ako. Itong one hundred ten million, mas kailangan natin alagaan. Kung ano man mangyari sa akin, maging mabait, huwag magloko, love, forgiveness, and compassion. Yan ang pinakamagandang maitutulong ko sa inyo. Okay? God bless po.
Yes, sabihin ko lang, kind, maging kind tayo sa bawat masasalubong natin.
Mm. Tama.
Kasi hindi po nat-, hindi natin alam, bawat isa sa atin may pinagdadaanan. So, show kindness. Baka kaya lang sila masama yung pakiramdam, eh, meron palang nangyayari sa buhay nila. So, unawain po natin.
Salamat sa lahat. Salamat sa stars. Pero hindi kayo kailangan magbigay ng stars. Hindi kailangan. Wala. You don't need to give me anything. I'm okay. Tayo ang magbibigay. Ha? Marami pa akong gagawin. Pinipray ko. Baka hindi nyo maintindihan. Basta isipin nyo lang kung anong gagawin ko. Feeling ko ito mission ko sa mundo at makakatulong sa Pilipinas at sa buong mundo. God bless. Thank you. Thank you. Salamat po.